Yo! Good morning, good morning, good morning dyan sa atin. Happy Sunday to everyone. Time check. Yan, 9:15 in the morning. Alas 9 na ng umaga. Galing tayo sa tupad. Ngayon naman, trabahong husband naman tayo ngayon. So tayo ay maglalaba ngayon. Ito yung ginagawa ko tuwing weekend talaga. Mostly ako naglalaba. Pag di busy si Mrs., tinutulungan niya ako. Diba? So kailangan maging pasikat tayo yung husband. Kailangan kunwari masipag tayo. Pakita natin sa magulang ng asawa natin na tayo ay deserve na mapangasawa ng anak nila. Papakita ko sa inyo paano ako nagsisimula maglaba. Ayan, pakita ko yung ginagawa ko. First, nagsusort ako ng mga damit. Hindi kasama si Isa ha. Talagang favorite niya lang yan pag may labahin. Hinihiwalay ko muna yung mga puti o yung mga light color na pwede isama sa puti. Nandiyan din yung mga polo ko, tapos mga dress ni Mrs. Short and pants, kasama yan. Mga decolor na magkakasama din. Tapos yung mga undies natin. Tapos yan. Pasensya na, magulo, makalat kasi nga mag-aayos pa. So ganyan muna ang ginagawa ko bago maglaba. Para alam natin kung paano. Siyempre unahin natin ng puti, mga polo, tapos yung mga damit at decolor and then pants na. Tapos pagdating naman sa ating laundry area, sa washing machine, pakita ko sa inyo. Pagdating naman dito sa laundry area, yan, nilalagyan ko na rin ng tubig yung washing namin. Yan, nakakonect yan sa may gripo. Washing namin ay manual lang. Ayan, kabibili lang namin yan, 3 months pa lang o 2 months pa lang. Hindi kasi ayoko kasi ng matic. Kasi dito nakukusutan pa. Pag matic kasi hindi na. Hindi na rin ako nag-double tub o yung may dryer kasi nga maayos naman yung sasampayan namin sa labas. So lalagyan ko yan mamaya nito. Yan, Breeze. Breeze powder gamit ko kasi ayoko nung liquid. Dati liquid binibili ni Mrs. eh. Kaya lang mabango lang siya pero hindi siya mabula. Hindi ko siya gusto. Hindi masyado nakakatanggal ng mga stain. Lalo yung katawan ko, ginagamit ko yung damit mostly sa pantrabaho ko ay pawisan sa labas. Kaya dapat mabula and then matapang. After nito, nalagay ko na yung powder. Update ko kayo. Nailagay ko na yung tatlong powder. Ayan. So ngayon, para mahalo natin ng maayos, papaikutin natin yan ng saglit lang. Siguro mga 1 minute lang o 30 seconds. Ayan, ganyan. Para maganda lang maging paghalo ng powder, saka lagay natin yung mga dress o yung mga puti. So update na lang. Itong ganito, yung mga barong ko, yan. Hinihiwalay ko yan sa paglalaba. Mano-mano ko yung nilalabhan. Hindi ko yan sinasama sa pag-washing. Yung mga polo lang. Ngayon na, nagbubbles na. So ibig sabihin, okay na naging pag-ikot. Lagyan natin yung mga lalabhan. Yan, mga polo ko. Tapos, mga dress ni Lablab ng asawa ko. Yan ang inuuna ko muna.
Kasi ang mas importante. Saka natin susunod ang aking mga v-neck o mga puti namin na t-shirt. Yan. Balikan ko kayo kapag papaikutin ko na yan mamaya. Mababad ko muna yan ng mga 30 minutes. Yun. More than 30 minutes na buhat nung binabad natin tong mga dress at polo ko. Papaikutin na natin sa unang ikot. 15 minutes per spin. After nyan, ikot pa uli. Mga tatlong ikot o dalawang ikot pwede na yan. Hindi naman ganun kadumi yan. Pagtapos nyan, mga puti naman, tapos mga iba pang damit. Yo, okay na siya. Naka 30 minutes ng ikot. Pwede na yon. At mga dress lang naman yan. Dito ko yung lalagay sa unang banlaw natin. Pagkatapos dyan, dito. Tapos dito ko lalagay mamaya yung popcorn sa planggana. Paulit lang yan, procedure lang. Hanggang sa pangalawang salang, ganun din hanggang matapos. Tipid tayo sa tubig, tipid din tayo sa popcorn. Pagkatapos ng mga dress, polo ko, lagay ko na yung mga puti, tsaka yung mga light color para sila naman lalaban natin. Mababad muna natin uli yan ng 30 minutes. Ayan na, mabanlaw na tayo. Kalawang banlaw, tapos yung mga nasa pub ko na. Para meron na tayong may sampay kagad. Hindi sayang ang time natin. Yun, dito na tayo sa finale. Dito na tayo sa mga short tsaka pantalon. So mga dalawang ikot lang din yan. Ito na yung puti tsaka yung mga light color. Ayan yun. Doon na sa labas yung para sa isasampay natin sa first batch. Yun lang. Yun. Finish na tayo ngayon sa underwear. Sa mga pantalon din. So tapos na to. Tatapon na lang natin. Pero papakinabangan pa natin yung pinakalas. Yan. Lalaban natin mga basahan. Diba? Lalaban natin. Hindi ko na papaikutin yan. Babrushing ko na lang. Bababad ko lang yan dyan. So mamaya, update-update na lang. Pakita ko na lang sa inyo kapag ka naisampay ko na ang lahat. Yo, nakapagsampay na ako. Ayan, mga damit dito sa aming foldable na ano, sinampay. Tapos dito sa may kabila, yung mga mahaba dress, yan. Sa may dulo, ayun, may pintuan, shorts tsaka mga pantalon. So yun advantage dito sa apartment namin kasi maluwag at maraming sampayan. Diba? Ayan. So finally, maaga-aga ako natapos kaysa sa mga nagdaang linggo. Kasi good for 1 week lang yung labahin namin ngayon. Kaya medyo mabilis-bilis tayo. Tsaka tuloy-tuloy ako. Wala akong halos ibang ginawa liban sa nagluto. Kaya thanks. Tapos na, makakapagpahinga na tayo. Para may magawa pa tayo mamayang iba. Time check. Ayan natin. Ayan. 2:15 PM. Nagsimula tayo kanina 9:15. 2:15 naman tayo natapos. So 5 hours. Hindi kami nagkakamali. Yun lang. Thanks for watching sa aking mga videos. Bye-bye!